Pare, sana.
Pare, tara.
Ay.
Long time no see ah. Kumusta yung tindahan mo?
Ano ba yan? May umuutang.
Tambay mo.
Hindi ba umutang?
Ah, sige. Ano?
O ano mga problema sa buhay-buhay?
Eh, nakakaya ko naman.
Teka lang ako.
Pero pare, importante mahal ko kayo kahit nakatambay kayo dito.
Salamat, salamat.
Ay, pare, oo nga pala. Love month nga pala ngayon, February, pare.
Uy!
Eh, mga ba?
Tandaan nyo?
Pare, ako Valentine's, pare.
May Valentine. O, teka lang, maiba nga tayo.
Pare, Valentine.
Marunong ba kayo manligaw?
Ay, pare, wala ka sa lolo ko, pare.
Puro ka naman lolo eh. Ano bang ginawa ng lolo mo?
Kilala mo ba lolo ko, pare?
Hindi eh.
Hulaan mo gaano katagal niya liligawan yung lola ko.
Ah, limang buwan?
Ay, pare, ang layo ng hula mo. Ikaw, pare, may hula ka.
Hindi mo ako.
Isang buwan.
Ay, layo talaga, pare.
So, ito, last na to ah. Ah, fifteen days.
Talagang malayo, pare.
O, ano bang ginawa ng lolo mo? Puro ka pare eh.
Pare naman kasi, hindi nyo alam, limang minuto lang, sinagot na ng lola ko yung lolo ko.
Ito, galing pala ng lolo mo.
Ayos ang pare nito ah. Ayos ang pare mo ah.
Ay, pero wala sa lolo ko.
Lolo mo pala.
Kasi,
Hindi talaga matalo pare.
ang lolo ko kasi, hindi, sorry ah, sorry, pero
Wala talagang kwenta yung lolo mo.
ang lolo ko kasi, tatlong minuto, sinagot siya.
Ay, pare, imposible na yun, pare.
Ay, pare ng lola nito.
Sinagot siya ng lola ko.
Iba ang lolo.
Imposible, pare.
Tatlong minuto. So, ano, ano sa'yo? Limang minuto sa akin, tatlong minuto.
Imposible.
Iba lolo mo.
Wala, hindi ako naniniwala dyan.
Iba ang mga lolo nyo. Ilang minuto sa'yo? Ay, ilang minuto?
Lima.
Sa'yo, ilan?
Tatlo. Ba't sa lolo mo?
Ah, pare, maiba ako. Alam ko matagal na kayo nakatambay dito sa tindahan ko. Pero kayo ngayon ko lang kayo masasaktan ng ganito. Pero mga lolo nyo, walang binatbat sa lolo ko eh.
Ano ba ginawa? Ano ba ginawa ng lolo mo?
Yung lolo ko, <clears throat> isang pindot lang. Isang pindot lang, sinagot na kagad ng lola ko yung lolo ko.
Ay, ito talaga yun.
Sinungaling ka.
Niloloko na talaga.
Sinungaling to. Wala ka.
Bakit tapos na ba?
Tapos eh. Ba't ano ba ginawa ng lolo mo?
Hindi, imposible talaga yun.
Hindi, naniniwala ako.
Ah, ba't di ba kayo naniniwala? Tapos na ba?
Hindi, talaga to.
Paano ba kasi talaga?
Sabi niya hindi pa tapos eh.
Paano ba kasi talaga nangyari?
Tapos na ba? Di pa, di ba?
Pero pag ginawa ng lolo mo, puro ka tapos na eh.
Tinutukan ng baril, di sinagot.
Nyeh!